Hello guys, bali andito tayo sa ating farm ngayon guys. Eh, buti na lang nakakuha tayo ng isang dalawang araw pa lang bakasyon guys. Eh, ang gagawin natin guys, maglilinis tayo kasi sobrang dumi na guys. Eh, ilang araw ilang buwan tayo hindi nakauwi guys. Bali ito yung nangyari guys. Ito guys, oh grabe. Bali ito guys, oh, nalinisan namin ito hanggang doon. Malinis ito guys, kinalbo namin. Tapos after few months, ito yung nangyari guys hanggang doon. Mula dito hanggang doon sa dulo. Tapos doon, grabe hanggang dito. Tingnan nyo guys. Parang nung una, ganito din yung nangyari guys. Ito guys, ito na lang. Ganun na lang guys. Sobrang tigas po guys. Ang tigas ng bato. Grabe yung ugat niya guys. Tingnan nyo oh. Ang lalaki. Hindi ko alam kung matapos ko to ng isang araw guys. Kung sakaling hindi ko matapos ng isang araw guys, uuwi na naman ako sa mga susunod na araw para maglinis dito. Ah, Diyos ko po. Eh, ayun dun sa nanay ko guys. Eh, may nakitang ahas daw guys dito. Dito kalaki guys. Ganito. Eh, sana makita ko ngayon guys para may ulamin. Eh, masarap na yung ahas guys. Ah.
So guys, bali ongoing yung kwan, harvester dito sa katabing kwan namin guys. Bali dito sa lugar namin kasi ongoing nung harvest ng mga palay. Bali yun yung guys, oh. Yun yung kwan, yung nag-harvest sila guys. Bali talawak na yung ating pastulan guys. Yung ating mga free range ng ating mga alagang kambing guys. Yun guys. Eh, bali nga pala guys, bali ito yung mga alaga natin. Yung lahat ng yan guys, yung mga alaga natin. Yung mga yan. Eh, maganda sa panahon ngayon guys kasi hindi masyadong mainit. Hindi na nila kailangan yung lilim-lilim. Ayan guys. Ayan guys, oh. Nahirapan yung harvester guys kasi masyadong maliit yung pilapil guys.
Pasok.